June twelve, eighteen ninety-eight, idineklara ang kasarinlan ng Pilipinas at iwinagayway ang watawat sa isa sa mga bintana ng bahay ni Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Ito ay matapos na magtagumpay ang mga rebolusyonario sa labanan sa Alapan noong May twenty-eight, eighteen ninety-eight. Ang deklarasyon ay isinulat at binasa ni Ambrosio Rianzares Bautista at tinugtog din ang Marcha Nacional Filipina o ang Pambansang Awit ng Pilipinas na kinumpos ni Julian Felipe. Binanggit sa deklarasyon na ang mga tao ay pagod na sa pang-aabuso ng pamahalaang kolonyal ng mga Kastila. Ginunita din dito ang uh, pagtatagumpay ni Lapu-Lapu sa Mactan at ang sinapit ni Rizal at ng Gomburza. Ipinaliwanag din ang kahulugan ng mga simbolo sa ating watawat. Hindi sumang-ayon si Apolinario Mabini sa pagdedeklara ng kasarinlan. Para sa kanya, ang dapat unahin ay ang pag-oorganisa ng pamahalaan upang makumbinsi ang ibang bansa na handa na nga ang bansa sa pagsasarili. Hindi nirecognize ng kahit na anong foreign power ang kasarinlan, subalit isa itong mahalagang hakbang tungo sa pagsilang ng ating bansa bilang isang republika na itinatag noong January twenty-one, eighteen ninety-nine sa Malolos, Bulacan.